Kaya mong angkinin ang swerte sa paparating na 2025. Alamin kung paano. Ito po ang pag-uusapan natin sa pagpasok ng buwan ng Oktubre, taong kasalukuyan. Mahalaga na mabatid ninyo ang paksa o ang aking papaksain, sapagkat nakasalalay dito na makamit nyo ang swerte para sa year 2025. Kaya pakinggan nyo ito o panoorin nang sa ganoon ay makuha ninyo ng mas maaga ang biyaya na dala-dalang swerte ng Year of the Snake o 2025. Simulan na natin pag-usapan yan. Malas ka ba ngayong 2024? Dama mo ba na matindi ang laging dagok ng kapalaran sa iyo sa taon na ito o nung mga nagdaang taon? Kung naghihikaos ka at inulang ka ng sangkatutak na problema sa taong ito, aba, pagkakataon mo nang makabawi sa darating na taon o 2025. Huwag nang pahintulutan na makapasok ang kamalasan sa darating na taon. Ang kailangan na mapapasok mo ay ang swerte at katiwasayan, magandang kalusugan ng inyong pamilya o magandang daloy ng kapalaran. Ano ba ang nababasa natin sa taon na papasok? May swerte raw ba na dala ito? Sana naman daw, ayon sa ating mga tagapanood, makapagbigay ako ng kaunting kaalaman o prediksyon na pwedeng salubungin natin sa 2025 o Year of the Snake. Sinasabing ang taon na yan ay pabor sa mga tao na nagnanais na magkaroon ng negosyo at makapagtrabaho sa ibang bansa. Paborable rin ito upang maiangat ang kapasidad ng iyong karir o karera sa buhay. Ngunit, higit na sinasabi na marami ang maapektuhan ng mga scammer. Aba kaya kailangan nyo maging maingat. Kaya iba yung pag-iingat ang kailangan ng bawat isa sa atin sa susunod na taon o 2025. Sinasabing maswerte ang mga unang buwan ng taon ng year 2025 hanggang sa ikalawang bahagi ng taon na binabanggit. Ngunit, marami ang pwedeng magkamali sa kanilang desisyon na mauuwi sa paghihikahos. Kaya, kinakailangan na maging matatag ang bawat isa, magkaroon ng matalinong desisyon sa bawat gagawin. Tulad ng dati, hindi pa rin mawawala ang trahedya, sanhi ng kalamidad. Ang kaibahan nga lamang, malalakas na ang bagyo na pwedeng dumating sa susunod na taon. At magiging ordinaryo na lamang ang lakas ng bagyo na tulad ng Yolanda na nalansa noon sa Tacloban o iba pang bahagi ng Visayas. Sa larangan naman ng pakikipagrelasyon, aba, marami ang maghihiwalay na mag-asawa sanhi ng tukso. Isa itong malaking kalawang sa kanilang pagmamahalan o pagsasama, lalo na ang nagkalat sa social media. Isa ito sa ugat sa pagkakasala ng isa sa kanilang minamahal o asawa. Kaya maging matalino at huwag padadala sa tukso. Yan man ay si Mrs. o kaya si Mr. Lalaganap rin ang tukso sa taon na yon. Marami sa mga kababaihan o may asawa na ang mabubuntis sa di inaasahang panahon. Ngayon naman, narito ang bertod na pwede ninyong gamitin sa year 2025. Malaki ang maitutulong nito para maharang ang pwedeng kalagiman, kamalasan, at kahirapan sa Year of the Snake o 2025. Kaya naman, ngayong buwan ng Oktubre, agapan mo na ang biyaya na dala-dala ng taong papasok. Mainam na palakasin ang enerhiya ng inyong katawan, ilayo sa karamdaman at sikaping may magagandang pangyayari sa iyong buhay ngayong buwan ng Oktubre. Palakasin ang daloy ng pananalapi. Gawan ng paraan na lumakas ito. Pagsikapan. Iyan ang simbolo ng anino ng swerte kapag nagawa mo. Kapag sinwerte ka sa buwan na ito ng Oktubre, Nobyembre at Disyembre, ibig sabihin lamang nito ay papasok o pasok ka na sa maswerteng taon sa 2025.
Kahit na anong taong kayo sinilang, kahit ano pa ang iyong zodiac sign, animal sign, hindi tatalab ang malas sa iyo sa susunod na taon kung nagawa mo yung sinasabi natin. Sabi ko nga, agapan nyo ang swerte sa huling 3 buwan ng taon na ito. Dahil kung lalagapak ang iyong kapalaran sa huling 3 buwan, partikular sa buwan ng Oktubre, ay siguradong magpapatuloy ang kamalasan na yan sa iyong buhay hanggang sa susunod na taon. Kaya, ngayon pa lang, supilin yan. Mainam ang paggamit ng Amuletum Tectum Talisman, ang pampaswerte na magbibigay ng proteksyon sa inyong pamilya, tahanan o lugar ng negosyo na ilayo kayo sa malas. Magsisilbi itong isang malaking wall o pader na harang sa anumang negatibo na pwedeng dumating sa inyo. Ang Amuletum Tectum Talisman, kinakailangan na ilagay sa itaas na bahagi ng pintuan. Hindi mismo sa pintuan, kundi sa itaas ng pinto. Hindi kailangan nagagalaw ang kinalalagyan nito. Kung ayaw nyo naman na ilagay ito sa labas ng bahay, pwede rin sa loob ng tahanan. Yun nga lamang, kinakailangan na pagbungad o pagbukas ng pintuan ay nabubungaran ito o nakikita na sino man napapasok, sapagkat ito ay nag-aanyaya ng positive energy at naglulusaw naman ng mga negative energy na posible magdala ng malas sa inyong lugar. Magsisilbi itong pangharang sa anumang negatibo o kamalasan na pwedeng dala-dala ng Year of the Snake o kaya ng mga taong bibisita sa inyo. Bagkus, dala-dalang swerte nito ang inyong makakamit. Kaya mahalaga na ngayon pa lang sa buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan, ilagay na po ang pang-akit ng swerte na kung tawagin Amuletum Tectum Talisman. Lahat ng tao ay binabagayan ng ganitong bertud. Higit na malakas ang kapangyarihan sa pagpasok ng 2025. Malaki ang magagawa nito upang ilayo ka sa mga pagsubok ng buhay, kamalasan, at ilayo sa panganib o karamdaman ang pamilya. Bagkus, tutulungan kayo ng kapangyarihan ng Amuletum Tectum na palakasin ang enerhiya ng positive chi na magdadala ng swerte sa pamilya o negosyo.
Ayan po, para sa inyong mga katanungan, siyempre pa, tawagan nyo lamang ako sa aking numero o doon sa mga nais magpapunsoy, tawagan nyo lang ako sa aking numero, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking numero. O kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com. Oops, teka lang. Huwag muna kayong umalis. Paalala ko muli, available pa po ang aklat natin na Secretum Oculus na ang lihim na karunungan. Pwede nyo itong ipangregalo sa inyong mga mahal sa buhay, partikular na sa darating na Pasko. Ang Secretum Oculus Book na naglalaman ng mga kaalaman upang ihatid kayo sa swerte, ilayo kayo sa malas, iiwas kayo sa panganib, iiwas kayo sa masamang tao o kapahamakan, at higit sa lahat, matuto kang makamit ang swerte o ilayo ka rin sa karamdaman at palakasin ang iyong katawan at magkaroon ng kagalingan. Sabi ko nga, sa aklat na Secretum Oculus mo ay pwede mo makamit ang kaligtasan, karangyaan, at magandang kalusugan sa pamamagitan ng mga orasyong Latin na inyong mababasa. Ang Secretum Oculus Book ay nagkakahalaga po ng 1,800 pesos. Ang halaga po na inyong ibabayad, partikular yung 500 pesos nito, ay ilalaan natin o iipunin natin na sa ganoon kapag na-sold out na yung libro ay dadalhin natin ang mga nalikom natin upang itulong sa bahay ampunan, sa bahay ng matatanda na pinabayaan ng kanilang pamilya, at kung sakaling may kalamidad, itutulong din natin ito sa kanila, partikular sa mga biktima. Kaya sa pamamagitan ng aklat nito, natuto ka na, nagkaroon ka ng kaligtasan, nagkaroon ka ng swerte, at nagkaroon ng kalakasan ng iyong katawan. Higit sa lahat, nakatulong ka na sa iyong kapwa. Yan po. Kaya tangkilikin ninyo ang aklat na Secretum Oculus. Yan po, sana po, bawat isa sa inyo ay magkaroon yan. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.